Ayan, good morning sa inyong lahat. Kanina hindi ako makaimik at kuha ng tulugan pa din sa amin. Inakakahiya namang kung maririnig nila agang-agang aking boses. Ano ho. Ang inay ngayon gising na siya, pati ang Nina Cindy, ang Tito Andy, nakagayak na sila.
Oh, ako'y gayak na gayak na. Sino pang hindi?
Si Kuya Kenneth, siya naman ang palagi talagang kala mo eh, kala mo'y pagong kung kumilos.
Lagi.
Naku po, Diyos ko.
Maya na yan. Saka pa yan gagayak pag tayo pula sana, pag tayo alisa na.
Yon, laging ang gayon. Ano ho, gumising ho ako ay 3 a.m. dahil ang call time ko today, may taping nga pala ako today, at ang call time ko ay 6:30 a.m.
Gising na naman.
Gumising ako ng 3 a.m. tapos ngayon ang oras na ay 4:18 a.m. Ayan. 4. Basta 4:18 a.m. At alis kami din ng 4:30, Ninang. 4:30 tayo alis din. 4:30 alis kami para, ano ha?
Makapanaog may alas 5. Makapanaog may alas 5.
Abay naman alas 5. Gusto niyo ata ako malate. Kaya naman kayo, inay.
Hindi.
Tapos, mga kailangan yung mga script. Tapos
Papabang ko dito. Yan ikaw na.
alcohol. Ano pa ga? Madala.
Ano pa?
Are, yung mini fan dahil sobrang init.
Oh.
Oh, pamuyod, mga sanitary napkins.
Dapat pala ako ang babagrade sa iyo dahil
Ala, hindi. Ayos na yan, inay. Nako.
ni-request kaya yan sa akin.
Baka mamaya ipaglaladladlad yun na ipaglaladlad.
Ibagrade ko daw ikaw.
At syempre, pinagtimpla ko ng aking ina ng gatas. Tapos meron din ako syempre, personal bag. Tara, hindi mo kinaya. Syempre, nandito yung pabango, wallet, tapos yung mga pang-retouch ko.
Ang kanyang mahiwagang salamin.
Ang aking mahiwagang salamin na hindi pwede makalimutan. Tapos, lalagyan ng mga gamot. Tapos, mga mini wipes, sanitizer. Meron din akong dalang highlighter. Hindi pwede mawala. Okay, ang ating rosary. Hindi pwede mawala ang rosary. Pwedeng mawala ang ating AirPods. Ang aking outfit for today.
Very simple. Tapos, ari aking tubigan. Napakalaking tubigan. Biruin niyo ho ang inay.
Diet. Oh, pinag-diet na kita ng apot mo.
Biruin niyo ho ang inay. Nagdala ko siya ng mga itlog na pula. Akin na itlog na pula ninyo at baka may bibili din na ano, na ating mga kaibigan din sa TikTok.
Sadya. Ari, ganda-gandahan mo naman ang pag-aalok mo. Diyos ko, wala nang bumili sa akin ang itlog na pula na alok mo.
Wala kang pamili.
Ay, nasaan?
Tingin pagkakarami.
Ay, sino? Oh, may,
Kayo nga, ibilhan nyo nga ang inay na rin itlog na pula niya pinagbebenta at baka mamaya.
ano, hashtag Queenay.
Hashtag ko inay. Eh, di kaya, yun naman talagang hashtag ko inay. Ano ba?
Ah, kaya nga, kung may itlog na pula ni Queenay.
Hashtag itlog na pula ni Queenay. Gayon.
Oo, wala pang nabili sa akin ng itlog na pula na gawa mo.
Oh. Ayan, bumili nga daw ho kayo sa Inay Len. Oh, i-message ninyo ang Inay Len. Sabihin niyo kay bibili ng itlog na pula. Masarap naman na rin, murang-mura lang sa kanya.
Sadya, at saka fresh na fresh.
Fresh na fresh daw. Ayan, oh.
From Victoria, Laguna.
Mamaya rin aming kakaibigay, hindi pa kainin ngayon. Late na tayo.
Aga naman yatang kumain eh.
Oo, nga't maaga pa eh. 4:30 laan.
Kakauna na lang natin. Kahit sa sasakyan.
Biruin niyo ho ngayon ang oras na ay 4:32 a.m. AM. Ako'y antok na antok pa. Ari pa ang kanyang dadalhin daw, ang Century Tuna Flakes in Oil. Ay, masarap itong flakes in oil, lalo na kapag ano, maanghang.
Kahit nasa sasakyan na lang.
Kahit nasa sasakyan ay talagang kayo eh, ano ganun makatipid-tipid?
Para makatipid-tipid. Eh, lagi na lang ano. Ay, daldin, daldin.
Kayo talaga, kung mahilig talaga kayo magpamenos.
Ay, sadya.
Medyo may pagkamakunat din talaga itong inay eh.
Kailangan lagi tayo magtitipid.
Oo nga. Pero hindi naman lagi. Huwag naman masyadong titipid rin na sarili.
Abay, ari na may masarap ay.
Ay, sa bagay, oo.
Aba, masarap.
Hindi, wala naman nagsabing hindi. Masarap ho yan ah.
Sarap niya.
Ay, sige, masarap nga. Tapos, akala ko ako'y makakapag ano. Meron din binili ang inay na rin. Ano pag ang tawag din eh.
Kaya namang mahal pala niyan. Di ko na ay. Nung
Dapat daw ari isa sa uli na niya. Abay, ayos naman inay. Ah, masarap naman nga.
pero may 900.
900 ito.
Uy, kamahal pala. Tapos isasauli ko na nung nakala, ano, sabi, sa uli natin, kamahal-mahal. Eh kaso, naalala ko, masarap.
Oh, eh, masarap naman nga.
Dahil pinatikman niya sa akin, masarap.
Eh, garni hong itsura na re. Ganyan ang itsura. Oh, vlogger.
Pan-diet.
Ganyan. Ano ang lasa nito? Tamis-tamis na. Sabi na nung ande, may konting alat daw. Konting alat lang.
Di, ano, hindi na.
Ayun. Kakahiso ko lang kasi kaya hindi ako kumain ngayon. Baka mamaya na lang pag-uwi. Ayan.
Hindi naman yung apple na.
Game, game, game. Ready, abot? Clear set? ID standby? Cam sound roll. Ah, baba pa, baba pa ang konti. Ready? Cut, cut.
Be, payong, payong.
Kita ko lapel. Ay, payo.
Cut.
Someone is sleeping. Wow, feeling ang bait-bait. Ano kasi ninyo? Ano po to, racket po siya ngayon dahil di pa siya nakukuha na ng mga eksena pala.
Okay. Nahiya naman ako sa racket mo kahapon. At isang eksena ka lang. At first
Ay, at ikaw ngayon wala pa. Kahit isa.
gusto ko nga mag-work eh.
Wow, work na work.
Kasi sa buhay eh.
Oh, sus. Tapos, pinakita ko meron akong mga fan. <laughs> Tapos yung pala, sobrang lamig ngayon. Hindi ko pala magagamit yung fan ko.
Hininaan ko nga muna yung aircon eh.
Ha?
Hinaan ko muna yung aircon.
Ah, oo nga.
Ang lamig kanina.
Ang lamig nga. Ako po nakuna na, siya hindi pa.
Gusto ko na nga rin makunan eh.
So, ganun po yung buhay ni Kych Minemoto. Pahiga-higa lang po siya <laughs> dito sa <laughs> Oh, kita nyo na yan. Racket! Ganun talaga yan.
Nahiya naman ako sa'yo.
Basta ano, basta yung mga pangalan, Kych Minemoto. Racket lang yan.
Queenay, mga Queenay, ganyan, rumaraket.
Oo.
Umiisang, ba't di mo tinututok dito? Itutok ko na lang dito.
<laughs> Oh, sige. Oh.
Mga Queenay, rumaraket yan. Ano lang yan?
Ano, racket yan?
One sequence, isang post.
Oy, hindi ah.
Nakailang ganun ka na dito sa shoot?
Ano lang? Isa lang.
Ah, diba? Tignan mo?
<laughs> Ikaw.
Lumalabas sa... Ngayon lang.
We.
Ngayon lang. Ngayon lang.
Ngayon lang.
Ngayon lang. Ikaw na.
<laughs>
<laughs> Binabad mo naman.
Nahiya na siya. Umuulan kasi yung, ano, yung ano pala. Ang tawag dito, yung scene kasi namin ay outdoor. So, hindi makapag-shoot.
Ang haba.
Kasi dapat hindi umuulan.
Ang haba ng hair ni Kakay, guys.
Shh! Huwag ka maingay.
Ang haba ng hair.
<laughs> Secret pa yon.
Ah, sige. Sorry, sorry, sorry.
Ang ingay-ingay ni Kych Minemoto. Porket racket siya eh.
I-cut mo na lang sa edit.
<laughs> Ayoko! Ayoko! Bala ka. <laughs>